Good evening mga boss. So madali ang video lang to. Um, dapat ba tayong bumili ng Mutarru chain set? Para sa akin, prang, prangka lang. Um, hindi. Kasi based on my experience, nung in-install ko to, ano, lakas ng lagitik niya. So pina-check ko sa mekaniko, yun pala, ano, tabingi yung bengkong yung ano, yung engine sprocket niya, kaya ganun. Kaya kahit anong higpit mo, luwag, ganun pa din. So diskarte na lang na ginawa ko, um, yung modified na, na ano, na sprocket ko, yung sa may um, engine sprocket, yun na lang yung nilagay ko. So yun, gumanda. Mas prefer ko pa yung modified kaysa dito sa Mutarru. So next is the ano, monoshock. Para sa akin, monoshock niya all goods naman, maganda, matibay. Um, downside lang niya, ano, kahit nasa may smoothest na siya, ano, kahit sagad mo sa smoothest, medyo matigas pa din. So itong monoshock na to eh, ano, para sa may mga O B R. Kung single ka, hindi pwede sa'yo to kasi wala kang O B R, matagtag to. Kailangan may O B R ka para maganda yung play. Yun lang. Oh, tested ko na to, mga ano na to eh, mga six months na ata to sa akin. Yun. So eto pa pala yung um, Kingdrag na flasher natin. Ito, recommended ko to. Maganda to kahit maliit. Kahit maliit to, ano, napakalakas nito. So ito, try natin ha. May minimal lights dito. So tingnan nyo kung gaano to kalakas. So ayan, tingnan nyo. Diba? Kitang-kita yan kahit napakalayo mo. Oh, small but terrible yan. Diba? Yan, recommended ko yan. So pag bumili kayo nito, bili din kayo ng ano, flasher relay, kasi pag ano, walang flasher relay to, wala, napakabilis ng ano, ng blink niya. Kailangan mong i-adjust yung sakto lang para hindi nakakasilaw. Yun. Okay. So yun lang guys, yun ang mga boss. So, next, gawa ulit tayo ng feedback sa ating mga uh, naka-install na parts and accessories. So yun lang mga boss. Peace.